Ayan o, magandang Miyerkules ng umaga. Gagawa tayo ng ating kubo. Ah, masyadong mainit. Yan. Masyado pong mainit sa kubo ko. Aray ko! Masyado pong mainit sa kubo ko. Kaya lalagyan ko ng plywood. Ayan, plywood. Para naman lumamig-lamig. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Oh, di ba? Malamig-lamig na kaunti yan. Ang pako. Magtutuwid pa. Yeah, lalaglag eh. Ito kasi aking tulugan. Aray ko. Nangangagat yung aking pako ah. Nangangagat yung martilyo ko. Yun, hanggang po muna ganyan. Tapos, ito. Ay, kulang pa pala.
Kulang yung pako ko ah. Wala na po kasi akong pako. Ganyan po muna para mamaya na uli yun. Para mamaya na uli ang ano ay ang pako ng iba. Pero may pako dito ah. Nga, kuhanin nga natin itong pako ito. Wala din na tayong pako. Laglag pa. Pako po pala ng ano yun. Nero. Kulang pong gumawa nito. Ha, kulang nagawa-gawa nito ang aking ito. Mainit po kasi. Kailangan ay anuhan. Lagyan ng kaunting ano. Oh, baliktad pa. Sabi nila may karpintero daw na ano na tawag dun, na hindi marunong gumawa. Hmm. Karpintero. Ayun lang pala yung plywood na yun. Ayun lang pala yun. Yung pwedeng ano, tawag dun yung putulin, may kli na. Kaya pag yung may ano, plywood ulit. Aray. Karpintero, hindi daw marunong gumawa ng bahay nila. Naging karpintero pa kung hindi marunong gumawa. Ano po? Po bahay ko, pagagandahin ko. Pero hindi po ito akin. Nakikituloy lang po ako dito. Real talk. Nakikituloy lang po. Ito po yung unit na ano ay bakante. Tiniran ko lang po. May ka naman maputol. Ba yung iyong yan? Mapuputol ka na naman. Relax. Ayan po. Oh, ginagawa ko pa oh. Hmm. Ayan. Kaya relax muna ikaw. Huwag ka na munang ma mamatay. Namamatay po yung cellphone ko eh. Namamatay agad yung cellphone ko, hindi pa ako tapos.
Hindi pa ako tapos gumagawa. Namamamatay na agad siya. Kakaunti pala yun. Dapat pala hiningi ko na kay Kuya Billy yung ano. Nagtatakbuhan dito ang mga ano eh. Mga alagad ni Kalantiaw eh. Ah, nagtatakbo ng mga alagad ni Kalantiaw. Kaya kailangan ayusin. Tatakbo ng mga alagad ni Kalantiaw. Kaya kailangan ayusin. Ha? Ha? Aray ko. Sakit ng braso ko. Magtutuyod pa ako ng pako. Hmm. Ano po? Oh. Papako na natin yung ano, isang karton. Lagyan na natin ng plywood. Lagyan natin dito ng plywood oh. Haba. Putulin natin. Pako natin. Muna natin bago natin i-ano. Ano. Uh-huh.
Diba? Ganda. Ganda ng pagkakasama. Hmm. Yan po yan. Tapos dito sa kabila, ito. Para kontra na agad. Hmm. Meron dyan, oh. Hmm. Yan. Yan, oh. Yan. Tapos ito sisingit natin dito. Oh. No. Ayos na yan? Namatay na? Ay, hindi pa. Laban! Yan. Ito lalagyan din natin dito dito. Ito. Ito natin dito. Uh, yan lang ang para-paraan. Para-paraan ang para-paraan. Baluktot.